Ang mga katanungan ay ating sagutin. Tay malunasan at mauluyan, malaman mo sino ang salary. Uy, ang dilim. 3:70 ng madali, 3:70. Alas 3 ng madaling araw. So tayo sa EDSA ngayon. <laughs> Rat-rat natin. Rat-rat. Buti pa dito may ilaw eh oh. Dun sa ano wala eh. May ano tawag dun? Reflector. Lane reflectors. Puta, 3:20 ng madaling araw. Tapos walang tao dito, walang sasakyan, pero dumadaan ka pa rin sa EDSA busway. Ang lupit mo nun. Nalobat ako? Puta, lobat yata yung cellphone ko ah. Commonwealth na lang ako. Woohoo! Puta, ganitong oras no, 3:20 ng mahapon. Ay, ng hapon ng madaling araw. Pero nadaan ka pa rin sa EDSA busway. <laughs> Alupet, alupet mo nun. Napakalupet. Napakalupit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakalupit, Kuya Eddie. Eddie, wow.
So, naka-open kasi yung camera ko eh. Kaya hihinto ako dito sa red signal ng ano, stoplight ngayong 3:23 AM. Open lang yung camera mo eh. Kaya nag-stop ka sa red light eh. Pero kung hindi ka naka-camera, malamang binit mo na yan. <laughs>
Wala din, putik. Namumula tayo ngayon ah. Kung hindi ka lang naka-open yung camera mo, binit mo na yung ano na yan eh, red light na yan eh.
Ah, pula yun, green. <laughs> Kala ko pula pa rin eh. Lahat ng stoplight puro pula yung dinaanan eh. Huwag ka naman magpula. Huwag ka magpula, syempre. Huwag ganun. Huwag ganun. Huwag naman ganun.
3:25 ng umaga, let's go. The circle. The circle is coming to town. Let's, oh. Mga dalawang ikot ka rito, nag-ano ka na, short ride ka. Short ride na. Oh.
Aw! Ay, mali. Gago, ito pala yung lubak-lubak. Ay, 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 ay.